Pangalan mo, te?
Ano yan? Opo, sige, pasok po kayo.
Pangalan mo?
Nenita Geronimo Brazil.
Nita Geronimo. Ilang taon ka na, te?
Opo. sixty-six na po ako sa May seven.
<laughs> Ay, ito yung kapatid ni Ate Zenaida.
Opo. Yan po, kakautang ko lang ng <laughs> Pepsi na yan. Ayan po yung anak ko po, may asawa po yan.
Hirap ang buhay, no? Oh.
Opo. Kaya lang po, inabando na ng biyenan.
Ah. Ano?
Dinigibaan ng bahay.
Ang dilim, ano?
Opo, napakabait po eh. Pero napunta naman yung manugang ko rito. Ay po yung anak ko, yung wala akong nanay yan.
Pero ang hirap ang...
Ito yung apo ko. Dalawa po yan, walang nanay. Iniwan po.
Nasaan?
Ang nanay po niyan ay pitong buwan yan, isang taon yung malaki.
So, ikaw nag-alaga.
Opo, ano po, fourteen na po yung panganay. Ito po magka-trese. Yung nanay po sa makabilang bahay.
Hirap, ano?
Opo.
Ito palang bahay ni Ate. Ang pangalan mo, te? Nakalimutan ko na.
Ha?
Nakalimutan yung pangalan mo?
Di, bakit ka ba?
Hindi na, te.
Dito na lang tayo.
Oh, iba, ilabag mo na yan. Ano nga pangalan mo?
Ha?
<coughs> Ano ba ang pangalan mo?
Sanay da.
Sinay, Ate Zenaida, ito pala yung bahay niya dito sa may ano. Ang init. Ito, oh, ito yung, dito siya nagsasaing. Ayan, oh. Ayan, may mga aso siya. Sinamahan ko siya dito sa bahay niya.
Oo eh.
Hmm. Ayun pala, apo mo.
Wala, gumala.
Ayun, oh.
Ha? Saan?
Ayun, sa taas. Tulog na. Gising na.
Mamaya pa magigising yun.
Hubarin mo yung jacket mo, mainit. Pasaingin mo na siya para makakain ka.
Eh, bagong panganak yung aso yata dyan, isa.
Oo, te. <laughs> Ang init ng ano niya, te. Ang init ng bahay niya.
Sobrang sana ako munisipyo eh. Hingi sana ako tulong eh.
Si Ate Sexy, oh. <laughs> Nag, nag,
Ay, hingi sana po akong tulong kasi yung bahay ko, luray-luray na.
uh, oh.
Ang hindi ko po pagpunta, eh, nawala po yung I D ng asawa.
<laughs> Eh, si ate binilang ko ng bigas doon sa kabila. Ayaw niya, gusto niya dyan lang kasi nahiya nga naman daw siya kasi dyan sa...
Buti nga sila may taas na eh, kami wala pa oh.
Oh.
Kapatid ko yan.
Ah, kapatid mo?
Opo, kapatid ko po yan eh.
Hmm. Init. Pasaingin mo na yung api mo.
Ah, ano po siya, yung pangatlo. Ay, apat na lang kami.
Kapatid mo pala. Chu, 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 chu. Chu, chu, chu. Pasaingin mo na apo mo para makakain ka.
Ha?
Pasaingin mo. Ito pala yung taas ni ate, oh.
Pwede po ba akong humingi ng tulong sa munisipyo?
Ajay?
Oh.
Ajay?
Oh, yung bahay ni ate, ang init.
Ajay? Gising na ba?
Eh, yung isa dito.
Mamaya mo na, mamaya ano? Mamayang hapon na lang masasaing kasi kumain na naman ako sa palengke.
Hmm. Ikaw? May C R kayo dito, ate.
Ma'am, sa Munisipyo po kayo, ma'am?
Hindi po. Na, vlogger lang po ako.
S W. Ah, eh, gusto ko sanang pumunta ng munisipyo.
Opo. Oo. Asan yung mangga mo?
Eh,
Ayun, ba?
Hubarin mo yung jacket mo, mainit.
ano po yan? Bali, sunod ako dyan. Bunso ako. <laughs>
Hmm. Kawawa yung bahay ni ate.
Sige po. Sige po, ma'am.
Sige.
May nagtinda rin po kami ng mga, ano, as, ang mister ko po din ng anong alimasag tsaka ako. Ang kaso nga po, alternate kami dalawa.
Ah, ngayon meron?
Siya po, ano, meron siyang maintenance, yung high blood.
Okay. Ang init ng lugar ni ate.
Opo. Maganda nga sila, may taas na eh. Tingnan po yung bahay namin.
At, at least wala namang upa, di ba?
Wala, opo, wala kaming dingding.
Kahit ganito. No?
Wala po kaming dingding, isa lang dingding namin yan eh.
Hmm.
Yung itaas po namin yan, isa lang din.
Sinundo ko pa siya dun sa may Zapote Market. Tapos tina-, tinanong ko siya dito.
Hmm?
Na-vlog ko na siya nung last week.
Opo.
Kasi punta ako sa bahay. Nagmaos ako nung time na nag-vlog ko sa kanya sa palit. <laughs> Silip ko na ako, nagkasakit ako. Ano, labas ka?
Ay ko, init eh.
O, halika, labas tayo. Ito yung, <laughs> ito yung tirahan ni ate, sobrang sikip.
Lagi po ako namamalengke sa Zapote. Gusto ko nga po rin humingi ng tulong sana sa...
Hmm.
Tinan niyo naman.
Ay, ito yung bahay mo.
Opo, tinan niyo, wala kaming ano.
Hmm.
Baka pwede po ako makahingi ng tulong sana eh. Gusto ko rin po sana humingi ng tulong.
Ito yung bahay ni Ate Zenaida. Mainit sa loob. Lalo ko <laughs> ubuhin.
Ah, teka lang, ito po yung bahay ko.
Ito yung bahay mo?
Kasi isa lang ho yan, pinag-apat ko.
Oo nga, sabi niya.
Opo, tapos ito nga, binenta naman ng anak niya.
Ate.
Pinatira ko dyan. Pinalaki yung bahay, ginawa, binenta naman sa ibang tao.
Bakit?
Eh, ewan ko kung ano meron doon. Ito po yung bahay ko. Yung sana po ako ng tulong din eh. Para ako medyo mapaano ko yung bahay ko eh. Ate ko po yan, bunso po ako.
Hmm, sabi nga niya sa akin, maghati daw kayo. Diyan lang ako sa may ano, sa may Siningwelasan.
Eh, mm, pupunta po ako doon.
Diyan lang ako.
Humingi po rin ako ng ano kay Tigina. Kilala niyo po si Tigina?
<coughs> Hindi. Ba, three years pa lang kami diyan lumipat.
Ano po yun sa... Ano sa Siniguelasan po kayo?
<coughs> Sa ano talaga ako sa may...
Ay, ano po si Linang Giloy. Kapatid ko po yung ate ko namin yun.
Hmm.
Kaya lang,
Ano ate, anong masasabi mo, te? <laughs>
Sana nga, matulungan mo ko. Pag, yung pagkain ko sa araw, parang hindi na ako mamalimos.
Oh, sige, ano pa? Hmm, ano pa?
Ha? Makabili man lang ng gamot.
Hmm.
Yan lang naman problema ko eh.
Okay.
Yung gamot ko, mura.
Ano bang gamot? Para saan yung gamot?
Ulcer, maalok,
Ano yun? Ah, magkano yung isa?
forse.
O kasi meron din akong natulungan doon, matanda.
Ha?
Maintenance niya. Sinusuportahan ko siya ng maintenance. Sa high blood. Sama ng boses.
Ay, hindi ako, wala akong high blood.
Ano yun?
Kami ho yung <laughs> mister ko meron.
Ano yun sa ano, Maalox?
Mahal.
Pagbalik ko dito, at least alam ko na yung bahay mo.
Ako ma'am, pwede po ako humingi ng tulong. Para po sa maintenance ng mister ko, tsaka po sa akin.
Sa'yo?
Opo.
Ano ba yung maintenance sa mister mo?
Eh ano po kasi ako, sa, parang sa ulcer din no, tsaka ano eh, nag, nagsasakit din yung tiyan ko eh. Kasi po, nagtinda kami ng mga pagkain, tsaka mga almusal.
Meron ka dyan, ano, pahingi ako ng sa gamot, sa gamot.
Gamot po.
Basyo. Para pagbalik ko dito. Ano ate, magsaing ka na, magpahinga ka na, kumain ka na. Babalikan kita dito. Pag wala ka doon, dito punta kita dito, ha? Buti na kaya naman sa loob, ate, ang init. Mainit, lalo kang manghihina.
Ha?
Mainit sa loob.
Mainit nga. Walang bintana.
Wala electric fan.
Aircon pa, di eh, ano lang init. Wala rin.
Sa bahay din natin, kaya siguro nagkatrangkaso sa init. Init. So ito yung,
May aircon pa pa nga, eh, yung singaw ng init eh.
ito yung kalagayan natin si Zenaida dito sa loob ng ano. Compound ng init. Ang init ng bahay niya.
Kami, wala naman kami maanuhan.
Pasensya na, madilim yung ano ko, madilim yung camera ko.
Ano po, pasensya na po kasi.
Kasi, sindihan mo ate para malinaw yung camera ko.
Sindihan ko po ilaw? Hindi na. <laughs> Ate, nasa inyo po yung ano nga, yung ano ng high blood na po.
Oo.
Ano ba pangalan mo? Ano?
Lynn, ako si Lynn.
Ayan po.
Namamaos ako ate kasi
Ayan po, isa lang ang dingding namin.
kailang yan.
Mabuti nga po sa kanila, nataas na ako po, hindi pa.
Mali, baka sakali ate, may itong video ko,
Opo, wala po kami <laughs> bintana. Isa lang po bintana na.
init. Kawawa yung baby.
Ayun po, mag-apat na buwan pa lang po yan. Pasko po yan pinanganak sa Fabella.
Oo.
Opo, ito po yung bahay ko. Wala po akong magawa eh.
Upo ka ate.
Tingnan nyo na <laughs> halo-halo.
Ba't ko lang sa'yo?
Nahilo po kasi ako kanina.
Bakit?
Eh, gusto ko po magtinda. Eh, kumain po ako ng siguro mga mag-alas siyete na po ng gabi. Wala pa po kami sinaing.
Oh. Tapos?
Napanis po yung kanin namin.
<coughs> Oh.
Kasi po lagi kami napapanisan ng kanin.
Ma madaling na mapanis yung kanin ngayon dati.
Opo, ito po yung bigasan ko po. Ayan, inutang ko po lang yung bigas niyan. Ito po yung paninda po namin, no.
Hirap ano.
Hindi ko nga po maluto-luto kasi nga po nahilo ako.
Ano yan ate?
Pampalito po tsaka no read, no right. Ayan po yung nanay niyan. Yan ang nanay niyan. Walang nanay yan. Ayan po, fourteen na po yan. Justin!
Nag-aaral. Nag-aaral yan.
Opo, nag-aaral po pareho. Ayan po. Pareho. Alam niyo ba anong grade na yan? Pareho pong grade three. Kasi po talagang hindi ko po talaga na...
So ate, pagbalik ko itong ano, dalhin ko yung gamot ha.
Ma'am, ako po talagang hindi natanggap ng pera. Pag mamahalan po talaga ako. Kahit po sabihin na, na kahit nahihirapan po ako, talaga pong kaya, kaya ko pong gumawa.
Mana, ano ka? Oo.
Hindi po talaga ako natanggap ng pera.
Mm-mm.
Pag binigyan ako, sige, pero may humihingi po ako. Hindi po ako nahihiya. Kasi nahihiya po ako sa sarili ko eh. Kaya ko naman gawin.
So, mamaya sama ka sa akin, kunin mo yung dalawang kilo doon sa kanto. Ayaw niya. Sabi niya, eh, dalhin mo na lang. Sabi ko, ate, ibigay ko to sa'yo. Ay, ayaw niya, gusto talaga doon siya bumili. So, binigyan ko lang siya dyan para magtampo, para magtampo, baka magtampo sa akin.
Ay kasi po ako, kahit ano bigay niyo sa akin, wag lang pera. Pero kung talaga pong bibigyan niyo akong pera, tatanggap po ako.
Mm.
Pero kung Pagkain lang po tsaka pagmamahal lang gusto ko kasi.
Kasi ako, te, namimigay lang muna ako na.
Saan po kayo sa ano, sa Siniguelasan?
Dito lang ako sa may, ano, sa may si, eh, Siningwilasan, tapos, di ba dati, ano yan, ano bang tawag ng sinam, binago na eh.
Si Banali na po. Oh.
Oo, diyan kami sa may T G S Big Shop, sa gilid sa apartment doon.
Ah, eh, nabili po ako sa inyo ng tinapay.
Hindi, nagpa, hi, hindi kami kilala kasi bago lang kami dyan.
Yung kasi Esther po, ano po, malapit kayo doon. Ah, bake shop sa kabila kay Bernardo po.
C G S, T G S, may apartment doon.
Opo.
Kay Kuya, Kuya, oo.
Ah, yung kay Bernardo po doon. Ah.
Kaya Rex. Rex.
Ayun po, yung ulam namin, bagong isang linggo na yan. <laughs> Isang linggo na po yan.
Magulay. Maghuwag mo pa yung asawa mo kasi maalat.
Hindi po, ako na po nag-uulam niyan. Nilalagyan ko po ng kalamansi.
Kami nga sa bayat.
Ayan po, ma'am, pag nanggagaling po ako ng palengke, ma'am, talaga pong ano, eh ma'am, baka gusto niyo po, iuwi niyo na po ito.
Ayo.
Langka po yan, matamis na lang.
Hindi ako pwede siya. May ubo pa ako, te.
<laughs> Ayan po talaga, nagmamakapuno po kami, kalamay, pichi-pichi, palutang.
<laughs> Uh,
Ito po, binili ko po sa bayan. Tsaka po yung glutinous po.
ano yan? Ah, pwede, pwedeng paggawa mo ng pat-, pancake yan, di ba?
Mm.
Pwede.
Pero po palutang po talaga kami. Pag linggo po, nandun kami.
Mm.
Ang inaano ko po, ma'am, yung kariton po nila, inaarkila namin araw-araw, singkwenta.
Uh,
Ma'am, nakakaisang libo na ma'am kami.
talaga.
Kakahiram ng kariton. Kasi po yung mister ko, hindi pwede ng mano-mano.
Anong tinda ng mister mo ngayon?
Eh, yung alimasag po, anim na kilo.
Oh, magkano kilo?
Ano po, one fifty po na, ma'am. Ito ma'am, team, hindi ko, tinata hindi ko tinatago to.
Ano yan?
<laughs> Ay, lagi ko pong binabasa to. Etong, etong sulat to, sinulat po to ng bata, binigay po sa akin.
Mabuti, mabut, mabait naman si ate.
Opo.
Mayroon siyang pride, may pride lang talaga siya.
Ano pride yan?
Oo.
Ako po walang pride. Fried chicken meron ako.
Eh, eh, taindihan ko kasi yung tandaan eh.
Di, oh, talagang mga pride yan.
Sabi, sabi niya, bilan mo kong mangga kasi ulam mo, binila.
Ah, yun po. Pareho kami ng ano, mangga.
Binilang ko siya. Pero kawawa siya, hindi pa sa yung apo niya.
Eh, ma'am, eto po sasabihin ko sa inyo, iba po yung ugali niya, iba yung ugali ko. Ako po kasi, lumaki ako sa nanay ko, ako nagpakain sa mga kapatid ko. Ako po yung bunso. Kumbaga ako naging breadwinner, eh siya po hindi naman siya breadwinner. Kasi po may asawa siya. Namatay na nga lang, ako po breadwinner, binawi po ako sa una.
Mm. Mm.
Nung namatay po yung anak ko sa una, kasawa lang po ako sa tatay niya sa pangalawa. Pero kasal naman po kami. Ang inano ko po sa mister ko, hindi bali ng Bisaya, basta mamahalin lang po ako, kahit no ignorant.
Mm. Masarap magmahal ng Bisaya. Bisaya din ako.
Ay, ma'am, kaya nga po, minahal ko po ng gusto. Ay ka, ma'am.
Saan sa Bisaya?
Cargara Samar po. Baka kilala niyo pa. Brazil po yan.
Waray, Cebu ako.
Ito po, Brazil po yan. Brazil, Bactol ho yan, Bactol.
Cebu ako.
Ah, Brazil, Bactol. Ang tatay niya raw po ay, hindi niya tunay na tatay kasi po yung tunay na tatay niya namatay.
Mm, mm. Mm.
Nag-asawa po yung nanay niya sa, sa, dito sa tatay niya.
Okay.
Namatay naman po, hindi naman kasal kasi nga.
Okay, ate, baka anong gusto mong masabihin? Anong baka may gusto mong, baka gusto mong sabihin sa mga, mga kababayan natin?
Ito po, baka naman po pwede niyo po akong matulungan. Ah, mga taga Paba po, Paba, tsaka po, bak, ano, Brazil, Bactol. Yan po yung sa lolo ko po, yung, ang pangalan po ng lolo ko ay, ah, Paba po.
Oo, manawagan ka.
Ang pangalan ng lolo ko, nakalimutan ko. Andres Paba, baka po kilala niyo si Andres Paba. Ang, na, ang anak niya po si Pereg, Peregrina Ah, Paba Geronimo. Kasi po yung tatay ko po, Geronimo.
Mm. Opo.
Baka naman po, pwede niyo po kaming matulungan, pati po kay Sarah Geronimo kasi po, Geronimo team po ako, kaya lang po.
Talaga?
O, pinsan ko po si Sarah, hindi ko po alam.
Wow.
Nagpunta nga po ng S M yan, hindi ko po nalapitan.
Oo.
Sa tatay po, ang ano po ko, Geronimo, taga Malanday po yun. Pero pinanganak po ako sa Malabon, Rizal.
Mm. Mm.
Ang mga forty years po ng tatay ko, eh, Malabon.
O sa mga ano tin, sa mga kababayan nating O F W, manawagan ka, baka
Ay, mga O F W, baka gusto niyo naman po akong tulungan. Tingnan niyo po yung bahay ko. Talaga lang pong gusto ko na kumita.
Okay.
Kahit po po, nahihilo ako. Nag, tatlong beses po ako nag-collapse. Yung pangatlo po sa barangay na po, hindi na po ako, wala na po, hindi na po ako huminga eh. Ang putla na po eh, ang putla ko na po eh.
Huwag kang, huwag kang lalabas ng ganito kasi mainit.
Kasi ma'am, talaga po hindi ako kumakain, hindi ako nakakaubos ng tinda.
Huh?
Sumambog po ko inabot. Kaya po maigi nga po yung mga, yung unang dalawang beses sa S M po, inatid ako ng ano rito, ng, ng, ano ng S M, ng tricycle.
Mm. Mm.
Yung pangatlo po sa Mambog po ako inabot.
Talaga? Paano mag...
Opo, dinala po ako dito, wala na akong ano, yung wala na akong malay.
Malay.
Kumbaga po eh, ano na ako, marahilo lang po ako. Yung namaputla na po yung, ma'am, tat, ayoko na pong bumangon eh.
Ito yung bahay ni ate, kawawa, oh.
Talagang ayoko na po.
Mm.
Naalala ko lang po yung dalawang bata na walang nanay.
Mm.
Pero po talaga, sa tutuusin po, wala na po ako sa mundo. Ang inaano ko po sa Panginoon, dito na lang po talaga ako nahawak eh.
Siyempre, number one yan, te.
Kasi ma'am, pag hindi po ako humawak sa kanya, kawawa yung dalawang apo ko, ma'am.
Number one yan.
Ang nanay po, hindi na bumalik, ma'am. Pitong buwan, isang taon, hindi po pareho nalakad, ma'am. Ang iniwanan sa akin yan, ma'am.
Kapit lang.
Tingnan, ma'am, kumapit. Kung hindi ako kakapit, baka wala na po ako, ma'am.
Mm. Kapit lang. Okay, sige na ate, manawagan ka na.
Maputla na po ako, ma'am. Baka pwede niyo po akong tulungan, makapagpagawa po ako ng bahay.
Okay.
At mabigyan po ako ng konting tulong pampagawa ng kariton ko po. Kasi po walang gulong.
Malay mo ate, may makapanood sa video natin.
Oh, ma'am, talaga pong inaano ko po na sarili ko na. Kawawa po yung dalawang apo ko.
<coughs> Okay.
Ito po po isa, oh. Nambando na po ng biyan ng giniba ng bahay. Ito po, kaya po sa akin.
Anak mo.
Kaya po kung dalawang, dalawang buwan po hindi nakakain, na-stress po ako, ma'am.
Isa lang anak niya.
Hmm. Ito po ngayon pa lang po magmula po nung nag-asawa sila hanggang yun, ma'am. Sakripisyo, ma'am, talaga, ma'am.
Shoulder mo pa rin.
Diyos ko, giniba po ng bahay. Eh, binakuha po ng bahay. Ito, giniba po ito. Pinalay sa parang aso, ma'am.
Hayaan mo na, te. May araw din.
Kaya masabi ko naman sa... Kami pa po yung pinablatter. Isipin niyo po, Argabyano kami, kami pa yung talagang wala po akong magawa.
Hayaan mo na yun, hayaan mo na yun. Mm. Okay, ate. Babalik ako sa'yo dito next week.
Ma'am, opo, ma'am, talaga po gusto ko lang.
So, salamat sa lahat. Salamat sa mga viewers, sa subscriber.
Opo, salamat po sa inyo kung mabibigyan po ako ng tulong mo.
Shout out sa lahat ng mga bagong subscriber ko.
Salamat po kung mabibigyan niyo po ako ng tulong.
Okay.
Kapasalamat po habang buhay po ako makaka.
Sa aking kaibigan na sa Japan, shout out sa iyo.
Oh, ma'am. Kasi po talagang nahirapan na po yung kalooban ko eh. Kung hindi ko na po talaga kaya.
Okay po.
Baka sakaling may makakita sa video natin.
Ito po yung anak ko po. Tingnan niyo yung mag-apat na buwan pa lang yan, oh.
Baka gusto niyong tumulong dito kay ate ano, Ninita, ibigay ko po sa inyo yung GCash number ko.
Nenita po, Geronimo Brazil.